Yan ang ginawa nila sa ano, sa... Yan. Para lang maikarga itong bakang ito. Yan mga Talongs TV, magandang araw, umaga. Ito, mapasaya natin yung pagbababa ng mga pagkakarga ng baka ito dahil ito medyo hindi naman siya wild pero ayaw sumakay dito sa kargahan. Ating panoorin kung paano nila maikakarga ito. Medyo malaki po yung pagkabaka niya at siya dumalaga pa lang pero talaga na kayo paghilahan. Kaya samahan niyo ko sa Villa Sara dito sa Padre Garcia, Batangas. Dalawang tali. Ay, hindi nakapunta hinihigay. Ito pala yung ano, babae.
Sa sobrang laki, ayaw umakyat.
Oo nga eh.
Hindi kaya sa tricycle.
Ay, talagang hindi kaya.
Bumutos mo ka.
Hindi kaya.
Ano mo na yan?
Talagang hindi kaya. Magkano niyo kuha po yun?
Talaga sa laki, hindi kaya.
Magkano kaya nakuha ito?
Wala na ka.
Hindi kaya talaga daw. Yan, no? Kaya kayo po nakabili nito? Ay, babalik?
Oo.
Ah, akala ko yung babe na ano. Magkano po inahalagan sana ito ganito?
70 pataas.
Ah, patong 70 daw pala ito.
Patong 70.
Yan, no? Babalik pala.
Masyado mababa ang tawad.
Ah.
Pakaliwa. Oo. Kaliwa.
<laughs>
Kaliwa. Tatama mo sa ilong, sa mata. Bakit sa ilong? Bibigyan ko naman sarado.
Galit eh.
Hindi mo.
Parang brako eh.
Kailan para hindi
Eh, kahapon pa.
Para hindi sabi niya. <laughs>
Para naman ano? Gagawin nila hinin ito?
Ayaw sumakay kanina pa eh. Pinahirapan yung magkakarga. Dadalhin yung tricycle eh.
Ayo! Dadamba yan. Sa laking ito.
Sakit. Iyak eh, iyak eh.
Naatras nga, kaya nga.
Ikambyo mo kaya ng pamante.
Yan o, sa ilong na nahihirapan sila magkarga dito. Ah, lalabas ang dila eh, galit. <laughs>
Tadila naman niya. Ano mo ng kaliwa, ang kamay mo ha. Kamay, tapusin yung kaliwa. Huwag sabihin. Gagawin ko, pwede mag...
Galit ang baka eh. Sadyang malakas. Para matatanggal yung pangilong. Ah, ah. Ang galit eh.
Mo na magtakan na. Sasakay ka lang.
Eh, tatlo na sila. Yun. Nahihirapan sila magkargad sa bakit. Yan. Ah, tatlo lubid na. Nahihirapan sila magkarga. Ah, ay grabe. Ayaw sumampa.
Hindi kanya mga tao nakukuha.
Kahit may pangilong na talagang ayaw. Oh, naku, nadala na. Kaya pahirapan sila kuya.
Ayaw.
Sadyang ayaw sumakay.
Yan!
Kaya sukdol na yan.
Di magpapakamatay ang puta.
Nangyari. <laughs> Naku. Talaga malakas. Ah, ah. Hirapan sila kuya. Tatlo na nahinay. Hirapan sila. Dapat pala eh, may tali sa puwit ano? Ay, nakalpas na. Naku. Ah, dadala. Dala ang sidecar. Oh, nahugot na. Sadyang malakas ang pagkabaka.
Ayan!
Nahihirapan sila magkarga sa bakang ito.
Laking inahi, ano, dumalagang baka, hindi ba karga?
Tunay na.
Nilagyan na ng kalso yung ano, nilagyan ng kalso. Kinalso na tatras yung tricycle. Naku, nakalpas na. Malakas talaga, no? Yan, apat na sila.
Sampay, naninipa pa.
Ano, hindi pa ba? Pinahirapan talaga sila nitong bakang ito. Yan, ginawa nila, tulak. Yan ang ginawa nila sa ano, sa... Yan. Para lang maikarga itong bakang ito. Hirap ikarga.
Yo, pisaw.
Iyon.
Yo,
Ito, ito, ito dito. Ayun. Ah, grabe.
Sige.
Hey, 1, 2, 3.
Yun. Sumakay na. Grabe, pahirap ang ginawa sa baka. Mga ako na. Ayaw pa rin, umatras pa. Ayan. Hirapan talaga sila magkarga dito. Kahit yung lubid na lang ang yan sa puwet. Ayan, bumaba na.
Pare, dalawang buo na. Aray, baka makapagkuha.
Yun. Ah, umakyat na.
Sino nga nahuli daw? Sa mga pare prutas.
Ayan. Ay, sampa yung sampa ah.
Konti na.
Yun. Ito, bumaba na ko. Yun. Yun. Ayos na. <laughs> Tuloy din. Nakasakay din. Grabing pahirap. Inawan. Yan ah. Galit na galit yung baka eh. Naikarga na. Ayaw na ibabalik eh. Gusto yung mabibenta na.
Sa muna, pinagod po ako ng isang bakang ito.
Ayun. Ito ginagawa na nila, lagyan nila ng tali sa batok para hindi makapagligpit yung baka. Saan na boss ang dala nito pala? Sa Bagong Pook lang naman pala, malapit na naman pala. Babalik daw at hindi nagkaigi. Kaya ano, ibabiyahe na to. Kaigi din. <laughs>
Bawi. Ikanapit na ba di?
Sa bawi.
Sila sa may tuklaw.
Baka yung pasok doon.
Hindi, malapit.
Ayan na. Biniyahe na.